Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your request Mama Great Channel, a faith healer also Matarger. So ngayong hapon na to, bigyan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is special gabay for the month of May 3 hanggang May 9 for the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, at spirit guides ang ating masagap for today's video? Kanino kayang energy ay kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip na ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, ligo, umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices ng Spirit Guides ang ating nahagilap at nasagap. So let's watch this. Angel Spirit Guide, please give information para kay sabihin sa iyo ng ating mga baraha. Tuklasin at bulabugin natin. Hagilapin at tuklasin. Ito na yon. Angel Spirit, please give information. There is the King of Wands. Ambitions. No? Unti-unti mo na masisilayan, makikita ano man yung mga bagay, posibilidad na magaganap sa buhay mo. No? Kailangan mo mag-pay attention. So let's see. Okay. There is the King of Wands, something ambitions. No? Unti-unti mo na masisilayan, makikita ang posibilidad na magaganap, no? Kumbaga, unti-unti mo na nga makakamtan, no? Kumbaga, makukuha, no? Ano man yung mga bagay inaasam. And there's the Six of Pentacles, there's something giving, receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na rin daw about sa finances, no? Kung ano man yung mga bagay na hinihintay mo, makukuha mo na siya. There's a give and take. There's something giving, receiving something by the universe. And there's the King of Pentacles. Maging practical and secure ka sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. Additional messages. And there's the Hangman, no? In reverse, something in new perspective. Baguhin mo yung pananaw mo, baguhin mo yung mindset mo or kaisipan mo. No? Kailangan mo nang alisin and of course, tanggalin yung mga bagay na nakakasira sa mga plano mo. No? Kailangan mo nang baguhin yung sistema or cycle. And there's the King of Cups. There is something devoted for the person na maaaring you are also provider, no? You are also a breadwinner of your families. And of course, guys, no, may taong sumusuporta at gumagabay sa dito. No? Kumbaga, kung may yumao ka sa buhay na shaggy, no, maaaring Ginagabayan ka nito with ancestor guides. And this is something that you want. A fast communication and fast movement. No, bibilis ang takbo nito. Makakatanggap ka ng messages and phone calls or lot of transactions. Ganon. What is the King of Wands? May trouble ka dito, ha? And there is a King of Pentacles with a practical and security. Maging practical ka how to manage and control your resource of income. No? Yung pera mo, trabaho mo. No? Kailangan pangalagaan mo at protection mo dito. Let's see what is additional messages. And there's a Knight of Pentacles with the security, oh, na maging secure ka na rin. Na pagdating sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. No? Kailangan maging balance ka. There's something give and take. Hindi na pwedeng give ng give. No? Hindi rin pwedeng take ng take. And because this is something the Five of Pentacles, no? Maaaring nakakaranas ka ng financial crisis or financial loss, no? Kaya kailangan maging practical ka na this time, no? What is the Hangman reverse? Represent with the Ten of Wands, no? Kailangan mo nang baguhin ang iyong pananaw, nakasanayan, nakagawian. No, isa to sa nagbibigay ng balakid, no? Para matupad mo yung mga pangarap mo, para maging maayos na ang sitwasyon mo, para maging masagana na ang pamumuhay mo. No, kaya kailangan mo nang baguhin, no? Ano man yung mga bagay na nakagisnan, nakagawian, nakasanayan. No, kailangan mo nang baguhin ito nang sa ganun hindi na maulit, no? Yung mga karanasan na pinagdaanan mo. No, yung sitwasyon na kinasadlakan mo. Additional messages. Let's see. So let's see what is additional messages. And there's the Queen of Cups. Now, there's an emotional healing. Now, maging kalmado ka at maging, kumbaga, balance ang iyong emosyon. No, magkakaroon ka ng emotional healing dito. No? And there's a Page of Cups. Listen to intuition, listen to your gut feeling. Makikinig ka sa nararamdaman mo dahil hindi ka ililigaw nito. Ano man yung mga bagay na pinagdaanan mo, parte yan, no, ng paghubog mo, ng pagkatao mo, kaya kailangan pag-iisipan mabuti bawat action and decisions mo. Some of you guys, na magkakaroon ka talaga ng trouble. Na magkakaroon ka dito ng adventure. What is the King of Wands? Because the Queen of Pentacles. Represent, guys, with the Knight of Wands. No, kailangan mo magtiyaga. No, kailangan mong hintayin yung tamang pagkakataon. No? Huwag ka masyadong magmadali. No, ano man yung mga bagay na nasisilayan at nakikita mo, yung posible maganap sa buhay mo or may gusto ka mangyari sa buhay mo, makukuha mo rin yan. Utay-utay lang, kalma ka lang dyan. What is the Six of Pentacles? Because the Knight of Pentacles?
Represent with the Ace of Wands. So there's something, a new project, a new plans. No, magkakaroon ka ng new beginning dito. Kailangan mo lang talaga ng mga something, a new ideas, no? Or something, a new plan sa buhay mo. Kailangan mo yan. At magkaroon ka ng security. Kung may mga plano ka, kailangan huwag ka nag-share. And there's a Three of Pentacles na collaboration. Communicate clearly. Kailangan mo makipag-communicate na maayos, no? Makipag-socialize na maayos. And there's an Ace of Cups, no? Nag-uumapaw na love offer. No? May bagong pag-ibig na darating sa buhay mo na magpapatibok sa pihikang puso mo. And there's a romantic proposal. No? Some of you guys, no, meron devoted talaga dito na maaaring makasama mo for good. No? There's an Eight of Wands that comes the Page of Cups. There's a Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage just because of your action. No? May mga gut feeling dito binibigay sa'yo ng ating gabay. So, kailangan mo pakinggan. No? Kailangan mo makinig sa gabay mo. So, let's see what is additional messages tayo pagdating sa outcome. And there's a Eight of Cups for something moving forward and moving on. Na may mga bagay na unti-unti ka na makakalaya at makakawala. Additional messages. Represent the Star card, healing and recovery. Magkakaroon ka ng recover, magkakaroon ka na ng healing sa situation mo. May pag-asa na makabangon ka pa dyan. And there's an Empress card, no? Mahalin mo yung sarili mo. No? Kumbaga sinasabi, alagaan mo yung sarili mo dito. There's something in new beginning, a blessing coming in. Meron talaga matutupad sa pangarap at gusto mo mangyari. No? There's something in that card. Na may mga bagay na tinapos na. May mga bagay na magsisimula ng panibagong eksena. No? What is additional messages? And because there's something, the Hermit card, no? Spiritual awakening. Na may mga bagay dito na parang naliwanagan ka na sa buhay mo, sa nangyayari sa'yo. No, nagkaroon ka ng realizations. And there's a Four of Wands. No, magkakaroon ka ng celebration, homecoming, family gathering. No? It's all about spiritual development, also growth. No? Kumbaga, nagde-develop na ang about sa knowledge mo, sa situations mo. No? Kumbaga, ang laking pagbabago na mangyayari sa buhay mo. No? Simula ngayon, simula sa mga nakaraang panahon, sa nakaraang linggo, maaaring ito na yung panahon at pagkakataon para mabago na ang sitwasyon mo. And oh, ito ay yung special gabay na maaaring binibigyan ka ng paalala at babala na kailangan mong proteksyonan yung mga bagay na meron ka. Especially ang pinaghirapan mo, ang negosyo mo, ang trabaho mo. May pag-asa pang makakawala at makakalaya ka dyan. No, kung may nakakaranas siya ng financial crisis, financial loss, that definitely may pagbangon, no, may pag-asa na makaahon. So, ito na yon. So, let's see what is additional messages for finances and career. Relasyon, love life, or kalusugan. Hanapin natin. So, let's watch this. Ito na yun, guys. Hanapin natin, hagilapin natin, finances and career.
So there's a strength with a confidence. So kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang ka. No, maging palaban ka. No? Kailangan alisin mo yung kaduwagan mo, takot mo. And there's an interference, no? Pinapaalala ka ng kanal, you need to pay attention. Kailangan mong kumalma, maghintay ng tamang pagkakataon. No? There's a perfect timing. And the harvest moment is here. The Seven of Pentacles. No, makakamtan mo, makukuha mo yung mga bagay na what you deserve. Kumalma ka lang dyan. And there's a tower moment for major changes. Malaking pagbabago ang mangyayari, no? Especially just sa negosyo mo, sa trabaho mo. No, malaki ang pagkakaiba, no, ng nakaraan sa kasalukuyan. Ganon. And this is something, the Six of Swords. Unti-unti ka na makakalayan, makakawala sa mga bagay na nangyari na minsan naging bangungot ng nakaraan mo. And there's a Six of Cups in reverse, something passes past, never come back. No, hindi na muling mababalik pa, o hindi man maling mananungununong balik pa yung mga nangyari sa nakaraan, no? Kumbaga, a brand new beginning is here. Wala nang nakaraan, wala nang bangungot sa nakaraan, wala nang mga bagay na uungkatin sa nakaraan dahil makakapagpasimula ka ng panibagong eksena at bagong simula. What is additional message about sa love life? And there is a Nine of Cups na wish fulfillment. Matutupad na rin ang mga pangarap mo pagdating sa buhay pag-ibig. No, there's an Ace of Swords, no, magkakaroon ka ng mental clarity, no, maliliwanagan ka na, mawawala yung trust issues mo, no, magtitiwala ka na muli sa pagmamahal, sa pag-ibig. And there's a the Sun card, naliwanagan ka na, no, na mag-i-invest ka na muli, no, na magtitiwala ka na muli, no, na magbubuo ka ng mga panibagong plano at pangarap, no, together with your person. And there's a Four of Pentacles. No, basta proteksyonan mo, pangalagaan mo yung mga bagay na meron ka. Huwag ka na magtitiwala. And this is a Ten of Cups with a happiness. Magiging masaya at magiging maligaya na ulit ang iyong relasyon, ang iyong pag-ibig, ang iyong pamilya. What is additional messages about sa kalusugan? And there's a Six of Wands for victory is yours. Magiging maganda na ang kalusugan mo. Pakiramdam mo, there's a Seven of Cups, no? Maring may mga part na naguguluhan ka, no? But definitely, there's a decision that you need to make. Kailangan mo magdesisyon. No, alisin mo yung gulo sa utak mo. And there's a Three of Cups, no? Umiwas ka sa mga alak, no? Sa mga iniinom mo na nakakasama sa'yo. Marami ka kakompetensya or may mga bagay na nagbibigay complication sa'yo. And there's a Queen of Wands, no? Basta lakasan mo ng loob mo, no? Na lahat ng bagay na to magtatagumpay ka, makakawala ka. No, wag mo ini-stress daw yung sarili mo sa mga kumakalaban or kalaban mo. 'Di ba? Enjoy your life. No? Kumbaga, enjoy mo yung moment na yan. Huwag ka magpapa-distract, huwag ka magpapagulo dyan sa mga nasa paligid mo. Magtiwala ka lang sa ginagawa mo.
So let's see, what is additional messages about tayo sa magical fairy messages represent what? So let's watch this. Hagilapin natin at tutuklasin natin ano mensahe sa'yo ng ating gabay with the magical fairy messages and of course advices. And of course, guys, there's a pick a card yes or no. So malalaman ko kung umabot ka ba dito sa reading na to. No? Pwede ka mag-questions and of course, malalaman natin ang kasagutan with a pick a card yes or no. No? Pipili ka ng isa sa magiging sagot sa tanong mo, 1, 2, or 3. So ito na, umpisa na natin with the magical fairy messages represent what? Magical fairy messages represent with a flower power. Now you have a personal power to create something meaningful, to create something new, a brand new. And there's an assertiveness. Dapat alam sa sarili mo yung grounds mo. 'Di ba? Kumbaga alam mo na kaya mong magtagumpay sa sarili mo. Hindi mo kailangan ng ibang tao para maging matagumpay. There's a business venture. No, may mga bagong opportunities pagdating sa business mo. Pagdating na sa buhay mo, pwede ka magnegosyo or may bagong trabahong paparating. And there's a let go. No? May mga bagay na kailangan pakawalan at bitawan, i-let go mo yung mga nagbibigay balakid, nagbibigay negatibo sa buhay mo. What is additional messages for synchronicities? For synchronicities represent what? Represent with a ready. Na kailangan mo maghanda. Na kailangan lagi kang handa sa eksena na to. No, there's a planting seed. Ano man yung mga bagay na pinunla mo, itinanim mo, aanihin mo din yan at the end of the time. And this is something a crystal, ambitions. No, mas maliwanag pa siya sa salamin na or diamond na maaaring kikinang at liliwanag sa buhay mo. Now, there's something a crystal and of course there's something ambitions into reality. So may mga bagay kang maaaring pinapangarap, na gusto mangyari, makakamit mo to at makukuha mo to. Magtiwala ka sa sarili mo. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card represent what? For Yin and Yang Oracle card, represent with a healing, I told you, na unti-unti nang hihilom, gagaling, anuman sugat, pilat ng nakaraan. And this is something a Mercury with something a message, travel and communications, na maraming mga mensahe paparating, maraming mga transactions, no client, customers, and there's travel coming in. What is the romance area for a Mystic Love Oracle deck? Represent with anxieties. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless night, that because of overthinking and being paranoid. Naiwasan mo mag-isip. Naiwasan mo kung ano na tumatakbo sa utak mo. And this is something, guys, with the courage na i-encourage ka dito, kailangan mo maging matapang, palaban. Di ba? Hindi ka pwedeng may kaduwagan. This is something, guys, with a new love, renew hope, may pag-asa na muling masilayan at makilala mo ang tao magpapatibok sa pihikang puso mo. Ganun yon. Huwag ka mag-alala, hindi ka mabubulok. Madidiligan ka din. Charis. So let's see what is An angel's number represent what? Represent with a 666, 666 with the reflections. Ano man yung mga bagay na gagawin mo, babalik sa'yo. So, mag-ingat ka sa bawat kilos at galaw. Several unexpected developments will enter your life. And impact how you feel. This is a chance to reevaluate your identity. You need a mental shift towards greater optimism, self-assurance, and trust. Put your faith in your God and inner voice. Pay attention to your feeling and use in them to help become a better person, a better version of yourself. No? Kumbaga sinasabi sa'yo dito, kumbaga matuto ka na, na ano man yung mga bagay ka rin sa pinagdaanan mo, mag-iingat ka na sa bawat kilos at galaw mo. Hindi ka na basta ba bira ng bira, no? Kumbaga, hindi ka na pala desisyon, hindi ka na basta-basta, gato ganyan. Pinag-iisipan mo mabuting ang bawat desisyon mo sa buhay. Hindi ka na pala desisyon. It's good. What is the Money Move Oracle deck? No? With a Money Move Oracle deck represent with opportunity. At maraming oportunidad na papasok sa'yo. No new job opportunities, change of workplace, or business trip. It's either magkakaroon ka ng bagong trabaho, bagong negosyo, or madadagdagan mo ang business mo or negosyo mo. Madadagdagan ang resource of income mo. No, there is something, a lot of money coming in for you. A change is coming in just in time. So, di ba? Magbabago na to. Ito na yon sa isang iglap lang. And this is something what lies beneath with a hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Represent with a private relationship. So, pagdating sa relationship, kailangan mo maging private. No, hindi mo kailangan maging showy. Mas maganda yung low-key, low-key. No, maging private ka sa nangyayari sa buhay mo pagdating sa relasyon. And this is something part of the life. Represent what? What is the part of the light? Represent what? And this is something, a victories. Diba? May kinalaman about sa victories. No, maaaring magtagumpay ka, maaaring makukuha mo na yung mga bagay na matagal mo nang hinintay. No, yung pinaghirapan mo. This is a final victory is yours. Now you have the growth within the universe, discovering the higher wisdom that leads me to victory. By redirecting my thoughts to clarity, I cultivate wisdom and love, the kindness that within myself. With this, I am free to embrace all that life offers, knowing that I am guided and supported by the divine light. So, see, alam mo sa sarili mo na protektado ka, no? Hawak-hawak ang kamay mong magtatagumpay ka. No, walang makakapigil sa'yo, no? Kumbaga, you are also indestructible and you are being a gold, diba? Kumbaga, hindi ka basta mabubuwag at hindi ka basta-basta mapapabagsak. What is additional messages with a shadow work? Represent what?
What is a shadow work? Represent what? Represent the deceptions, no? There's a false mask. Ibig sabihin, maraming mga inggitera, ambisyosa sa paligid mo. No, minsan ka nang niloko, tinraidor, huwag ka na magtitiwalang muli. A slippery slope erodes trust. Honesty is a poster to direction and authenticity. Diba? Just sinasabi dito, maging tapat ka sa sarili, maging totoo ka sa sarili mo. Kung ayaw mo, ayaw mo. No, hindi mo kailangan i-please yung sarili mo sa mga taong minsan nang tinuklaw or inahas ka sa sitwasyon na yan. What is the clarifying for life sa love situation? Alamin na natin yan kung paano natin makaklarify pagdating sa buhay pag-ibig. So, represent guys with a love potion. No, meron dito guys, no, meron talagang gumagamit ng love potion or gumagamit ng kumbaga gayuma. Is it ba? Open your heart to truly feel that magic of love. So, ibig sabihin nito, hindi mo kailangan gumamit ng kumbaga magic, no, for love para mahalin ka, no? A magic of love is truly yours, no? Talaga ibibigay ito sa'yo kung karapat-dapat para sa'yo, diba? Kung talaga itong tao na to ay talagang siya makakasama for good, just trust God and trust the process. Now, what is the clarifying for life situation? Paano natin i-clarify pagdating sa buhay mo at karanasan mo? Represent with a rough road. See, diba? Kumbaga sinasabi dito, prepare carefully before you continue, for it's a long journey ahead. So, ibig sabihin dito, kumbaga maging kalmado ka lang, maging dahan-dahan ka lang. No, huwag kang magmamadali, huwag kang urat, no? Pagmasdan, pakiramdaman yung bawat daan na pagdadaanan mo dahil hindi lahat yan ay patag at hindi lahat yan ay hindi ka parang magtatagumpay agad-agad. No, kailangan mo may mga bagay na pagdaanan. Kailangan mo may maranasan, no? Mayroon ka lang dyan part na parang matitisod ka, pero kailangan mo magpatuloy, masasaktan ka, but definitely guys, continue. No, ano ba talaga yung purpose and of course, ano ba talaga yung passion mo na pagdating sa buhay mo, diba? So let's see, hanapin natin at hagilapin na natin with the pick a card, yes or no. Paano natin sasagutan ang katanungan mo at pumili ka na na magiging sagot sa tanong mo with a 1, 2, or 3. So let's watch this. With a pick a card, yes or no. A pick a card, yes or no. Represent what? So start na tayo with the number 1. Okay. Let's start with the number 1. There's a yes.
Being showed the way, welcome with open arms. 'Di ba? Ipinapakita na dito, no? Ilatag mo ang dalawang kamay mo na magtatagumpay ka ano man yung hangarin at pangarap mo. 'Di ba? Alisin mo yung takot at pangamba mo. Kailangan surrender to the divine. And yes, no, kailangan mong bitawan at pakawalan ito. Ipakita mo na bahala ka na, no? I give you all. No, parang ganon. And number two, represent with a no. Spotted reputation going a bad rotten idea. So, ibig sabihin dito, kumbaga kung may mga gusto kang gawin, gawin mo na. Huwag mong antayin mabulok or masayang pa, or else agawin pa ng iba. What is the number three? Represent with a no, there's a no again. Grinding your gears, working too hard on it. Ibig sabihin dito, kailangan, kumbaga magpatuloy ka sa ginagawa mo. No, kailangan mong gawin yung bagay na to. No, kasi kapag hindi mo to, kumbaga, pinapagana or ginagamit, no? Kumbaga may stuck to hanggang sa mapag-iwanan ka ng panahon at pagkakataon, no? Ngayon pa lang, kumbaga buksan mo ang isip mo na kung ano man yung bagay na gagawin mo, ano man yung bagay na gusto mo, gawin mo na kagad. Diba? Huwag mo nang hayaan na mawala, no? Masapawan, maagawan ka pa, no? Gawin mo na yung karapat dapat mong dapat gawin. So let's see guys, maraming salamat po. This reading is special gabay for the month of May 3 hanggang May 9 for the sign of Taurus. So Taurus, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading naman, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. So, madam, maraming salamat po. And of course, don't forget to comment down below anong number na napili nyo. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, sabay pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyaya, manang balik sa Maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush.